Kay Lolo at Lola, tsak may baon kang alaala, mga kwentong singidad nila at mga payong hindi naluluma. Mas pak ang happiness ng pamilya kapag sila na ang eeksena. Dumayo kami sa Quezon Province. Nakipagtsikahan kami kay Nanay Fe para ma-convince. Siya raw kasi ang paboritong lola sa social media. Mayroong todo pangaral siya.
Balita ko, ikaw ay napakababaero.
Hindi ho. Balita lang ho yun.
Eh,
Oo, kanin nyo na balita.
nabalita ko na, alam mo, Tutoy, ang mamay mo ay palikero din.
Oh. Oh.
May palikero.
Oh.
At napakadami ang nagiging babae.
Dancing queen! At singers din.
Hello, the Lord! Ako si Nanay Fe. Ang aking talent sa buhay ay nan, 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 sumayaw.
ninety-two na raw ngayon si Nanay Fe. We, parang di halate. Aba, ayos pa buto-buto. Keri pang magpaligaya ng todo.
Mga followers, ako'y magbabalik.
Yan.
Ako'y magpapasaya ulit sa inyo, ha?
Sa kanyang ang mga banat, hindi siya paaawat. Kaya't etong sandamakmak ang kanyang online na po, na bet na bet ang kanyang video.
Ang dahilan kung bakit kinagigiliwan ng tao si Nanay Fe, uh, kwela, uh, masiyahing tao, magaling magpatawa. Si Nanay Fe bilang lola, uh, siya ay mapagmahal, uh, maalalahanin, maaruga, uh, lagi siya nagdadasal, hindi siya nakakalimot mangaral sa aming mga apo.
Dalas namin banding ng inay ay pag lumalabas kami kasama si Chuigme, kumakain, namamasyal.
Ang aking mga anak ay walang katapusan ang aking pagmamahal. Hanggat ako'y buhay, ay sila ay mahal ko.
Dream daw ni Nanay Fe noon ang maging beauty queen. Aba, sino ba naman kami para hindi to pa rin? Rampa na, Nanay Fe! Go! Spotlight mo ang lente! Wow! Galing! Ooh, amazing! At para kumpleto, may pa-Q and A portion din kayo ng iyong apo.
Hmm.
Sasagutin niyo yung tanong ko. Game na. Ah, Nay. Maganda o matalino?
Matalino.
Bakit?
Sapagkat ang, ang maganda, alam mo, ang maganda, ay maganda nga ikaw kung hindi ka naman matalino.
Hmm. Ito natin.
Kaya ang aking pipili ay matalino.
Ito pa, nanay. Kung bibigyan ka ng pagkakataon, ano ang gusto mong balikan sa nakaraan?
Guminhawa
Guminhawa ang?
buhay ng buhay ko at ang aking pamilya. Ayaw kong makikita na ang aking mga anak at apo ay naghihirap.
Anong superpower ang gusto mong magkaroon ka?
Ang kapangyarihan gusto ko ay ang pamilya ko. Ang pamilya ko ay umunlad. Ayaw ko na sila ay makikitang naghihirap.
Aba, mataas siguro Nanay Fe ang recitation mo. Palag na palag oh.
Mahal na mahal. Yan, naiiyak na nga ako. <laughs> Mahal na mahal ko bilang magulang. Kasi siya yung nag-aruga sa amin, mapagmahal at magaling mangaral.
Alam mo, kung ang mga kabataan ay nakikinig, ang aking payo sa kanila, sila, kung kaya sa buhay ay mag-aral at magsikap sa buhay. Huwag umasa sa magulang.
Bongga talaga ang saya ng pamilya kung oks na oks ang bawat isa. Luko, mas payapa at puno ng biyaya. Kaya't mahalin sila lolo at lola, sa bonding sila isama dahil deserve din nilang tumawa. Edad lang ang tumatanda pero hindi ang pabaon nilang alaala.